Ayan, magandang umaga mga katropang maglalado. Mayroon na naman tayong mga bagong nakasalang dito sa ating incubator. So lahat po ito ay brown eggs. Dalawang batch dito ay sa akin. At meron pang ibang may-ari. So ayan, may bakante pa po tayong dalawang tray. So dun sa mga gustong magpasalang, dalahin lang dito sa bahay. Dito po sa Purok Dos, Pundado. Murang-mura lang po ang bayad, presyong katropa. So ayan, mapapansin ninyo mga katropa, medyo malinis na yung ating incubator. Medyo lang. At yung ibang mga mantsa ay hindi na naalis. Uh, last week tayo po ay naglinis at nag-disinfect. Gawa ng bumababa ang hatching rate ng ating incubator. So yun, uh, malaki pala po ang epekto sa hatching rate kapag ka hindi nalilinisan ang loob ng incubator. Nangyari po kasi ay may mga sumabog na itlog nung nakaraang buwan at sa dami ng ating gawa at katamada na din ay hindi gaanong nalilinisan, nakakaligtaang linisan. So nag-build up po ang mga dumi, lalo na dito sa ibaba. So ang nangyari, nadama yung ibang itlog na nakasalang, bumaba ang hatching rate at marami ding itlog na ano, sumabog din. Kaya yan, talagang kailangan na palagian ang paglilinis. So ayan, dinisinfect po natin gamit ang alcohol. Pinagpara-sprayan natin ito ng alcohol simula dito sa taas hanggang dito sa gilid. Ayan, sa gilid, pati ang mga tray kinuskus natin.
Sinabon at pinatuyo. Pagkatapos inisprayan din ng alcohol. At itong mga uh, napapatungan na ito ng tray, inisprayan din natin at kinuskos na maigi hanggang dun sa baba. Pinagpara-sprayan ng alcohol. At yan, titingnan natin kung muling tataas ang hatching rate. Dati po kasi hindi bumababa ng ninety percent ang hatching rate nito. At napansin natin na nung may mga sumabog na itlog, below fifty percent ang hatching rate. Wala pa sa kalahati ng mga fertile eggs na naisasalang ang napisa. At isa pa sa na-observe ko, yung mga napipisa na sisiw ay yung iba may mga depekto, may mga abnormality. May mga napipisa na pilipit ang liig, piki ang paa, di kaya naman ay naka ano, nakatikom yung kuko, baldado. May mga sisiw din na napisa nga pero namamatay din. So yan po yung epekto ng hindi malinis ang incubator. So isang aral na po yan sa, at, sa akin. Kaya yan, gagawin natin every week. Yan, magdi-disinfect tayo dito sa ating incubator para masiguro natin na quality yung lalabas na sisiw at mataas ang hatching rate. So yun lang mga katropang maglalado. Magandang umaga at happy farming!